Kung pipiliin mong mamatay, wala ka ng pagkakataon para makasama si Angela.
Anong nangyayari?
Tumigil ang oras dahil kailangan mong mamili kung magpapatuloy o magtatapos.
Kayo ho yung nagpakita kay Angela na mamatay siya. Kaya niyo ho pa siyang buhayin.
Depende sa'yo.
Naku, gusto ko ho siya mabuhay. Eh, hindi ko na ho siya pipilitin na magkaayos kami kahit gustuhin pa niya. Mas pipiliin kong magkahiwalay na lang kami kaysa mamatay yung mag-ina ko.
May pagkakataon ka pa na baguhin ang lahat. Kailangan mo lang gamitin sa tama ang oras na ibabalik sa'yo para matupad ang gusto mo.
Hindi ko naiintindihan. Ang ibig ko sabihin.
Pumikit ka para maintindihan mo.
Nay, maawa kayo sa akin. Sinabi niyo sa akin na mabubuhay yung anak ko. May usapan po tayo, di ba? Hindi pa dapat dito natatapos lahat. Hindi pa dapat namatay ang anak ko.
Huwag kang mag-alala. May pagkakataon ka pa.
Paano? Uulit yung panahon?
Makakalimutan mo ang lahat na nangyari mula sa umpisa ng araw ng iyong pagkamatay.
Pero kung hindi ko maaalala lahat ng pinagdaanan ko ngayon, paano ko mapipigilan na patayin ako ni Chloe?
Magtiwala ka. Gagawa siya ng paraan.
Sino po?
Bakit umulit yung date? Paano ako napunta dito?